So tara, tara mga idol. May dala nga kuan ba?
Ah. Manghi sa ka bro ha.
Sige bro, pangisa dia bro. Ko pa rin ka naglungag tay?
So hello mga kalabers, ah magandang hapon sa inyo lahat no, sa mga solid supporters namin dyan, magandang hapon. So ngayong hapon mga kalabers no, ah, nandito na kami mga kalabers dun sa papunta dun sa kina Tatay Marciano. So syempre mga kalabers, kasama natin si Idol Dongs at saka si Idol John. Nandito si Idol Dongs.
So hello mga idol. So ngayon papunta na kami kay tatay. Sana walang masamang mangyari ngayon mga idol at sana hindi kami abutan ng ulan ngayon no. So maano pa naman.
Ulan, dagong baya.
Kaulanon pa naman.
So, so yun mga kalabers, nandito rin si Idol John.
Yun, magandang araw.
Hey bro.
So hello mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. So ngayong hapon kami pupunta doon kasi sobrang layo doon. So sana hindi tayo abutan ng ulan para hindi na naman tumabasa tong dalang bigas namin. So ito lang mga idol, yun lang masasabi ko.
So yun mga kalabers, andito kami mga kalabers no. So papunta na kami doon kina Tatay Marciano para ihatid tong bigas mga kalabers no. So ayan no. So yun mga kalabers, abangan nyo mga kalabers no pagpunta namin doon kina Tatay uh, Marciano.
Hindi ko
So yun lang po, uh, magandang hapon sa inyo lahat. So God bless po mga kalabers no. Yun yung daanan no, doon sa ano po sa taas no. Ito yung ano, kalsada. Punta pa lang kami doon kina Tatay Marciano mga kalabers no. Pakita ko sa inyo mga kalabers no. So yun doon oh. Doon sa taas. Punta ko doon sa taas para makita ni ano, para makita ko sa video nila Idol Dongs at saka ni Magi man. So check ko yung daan bago kami ano pupunta, bago sila susunod sa akin. Pero syempre babag, bababa ako para magdala noon. Ako yung magdala ng bigas kasi ako yung nakabuta mga idol. Ah. Ayan po mga ka-idol, mga kalablab, mga lovers. Yan o. Yan yung daan. Medyo delikado yung daan.
<sighs> Mga kalabers! So, papunta tayo doon para mas makita nila tayo mga kalabers, no? Ayan, no? Kaya ra! Tanaw na ko diri sa kuan. Oh. Yun yung lobby do. Nahawakan. Yan, no? Whew. So, andun sila sa baba mga kalabers, oh. Kita niyo mga kalabers, no? Medyo delikado dito sa daanan ni tatay. Kasi ayan, oh, may mga dumadaan na motor sa baba. Yun. Ayun. So, tara. Baba muna tayo mga kalabers, no? Para magdala ng bigas. Oh. Ako magdala ng bigas. So, hanggang dito muna mga kalabers.
So tara, tara mga idol. So nandito na kami ngayon mga idol sa bahay ni tatay. So si uh, Bunso Jet lang yung nagdadala ng bigas mga idol.
Yo!
Yo!
Ito bro, bahay ni tatay.
Ay.
Tay!
Sakit sa tiyan eh.
Ano sa mga tiyan bro?
Ay, ako na tay.
Gikuan bro, gibutudan.
Gihapon po.
Eh, may hapon tay.
Gihapon.
May dala nga kuan ba?
Ah. Manghi sa ko bro ha.
Sige bro, pangisa dia bro. Wa pa ka naglungag tay?
Wala pa. Hindi po kape nagko.
Oh. Ay, ito kape.
Hindi ko tubig.
Gabin lagi mi tay na kuan ba kay namigi. Hih, minta sa mo kuan bro.
Guys, nakarating na kami dito.
So ito na yung nakarating na rin yung bigas natin mga idol.
Ay, grabe, sobrang sakit ng tiyan ko.
Sige na bro.
Sabi.
Daming lamok pala dito tay.
Nalito na lamok git.
Nya, kumusta, kumusta man ka diri tay?
Gahapon rin, gahapon. Oh, nagyapon.
Hmm?
Hindi talaga gapon na permi sa
Yun guys, successful tayo, narating na natin.
So ito na yung bigas na kay tatay mga
Dumating kami ng
Ibigay na namin
idol.
Gan.
Isang sako lang yung ano namin.
yung bigas.
mabuti at dumating kami ng walang ano sa daan, no?
Oh, mga idol, nawala yung ano, humaharang sa amin kanina.
Salamat kay na ko yung
Oh, nanay panglungag-lungag daw si tatay mga idol, nagpasalamat.
Na.
Unsay masulti nimo tay?
Salamat sa kuan. Naghilat ito bugas.
Oh, yun mga idol. Isulod ni tay, Elsa oh.
Yes, salamat na salamat.
Isulod dito. Oh. Bisig muulan ri ah.
Yun mga idol, isang sako mga
Wala pa day ka naglungag tay? Ha?
ano siya malungag mga idol.
So mga idol, hindi pa pala nagsaing si tatay kasi wala siyang masaing na.
Wala daw bigas.
Walang masaing. Buti na lang bro,
Kawawa.
Gaya.
nakarating tayo dito.
May gani mga idol, nakarating din kami ng maaga pa.
Gaya na na bugas abot ko.
Yes, buti na lang.
Kuha na lang problema ni matay, sudan na lang no.
Mm.
Sunod na lang tayo, basig maka
Gulay-gulay.
Mm.
baka magkaroon kami ng uh, gulay.
Gulay-gulay sa ko. Gulay-gulay sa ko ron.
Ay oo.
Mm, wa gulay.
Gulay-gulay.
Healthy man po ng gulay.
Pero sige lang kay basig naday
Ah, tingnan.
Oo.
kaloy di tatay di.
Makahatod may ganang pasudan-sudan lang pod.
Mm. Basig basig ginagmay lang gud.
Oh.
Mga pang sudan-sudan ba.
So, so ngayon, yun lang muna.
Puhon-puhon ug kaawaan tayo mga idol.
Yun lang muna yung ano namin.
Ah, bigyan naman natin si tatay ng ulam naman yung ano natin.
Mm.
Kasi meron na siyang bigas. So yun lang mga idol no. At
Mo din yung balay din tatay.
Kon na kulang ani sud ada kulang ani. Dali ra man.
Ay magpaila di ko si mo tay, ako day si Jit day tay.
oh, bagong kauban, bagong kauban na mo si Jit.
Bagong kauban na mo. Mani bunso na mo.
Mm. Ano yung bagong kauban ron tay basig natingala ka nga.
Si, ah, si Tatay Marciano.
Mm.
Ako dahil si Marciano to.
Mm.
Mm, mana si Marciano.
Di mo giingon man kanila sa kuwa tay.
Yan, nagkakilala na si Jit at saka si Tatay Marciano.
Nagani tayo no tay kay walay ulan ron diri ba? Street ulan diri tay no.
Gabi pa ulan.
Katong gahapon man gud man mi diri unta naabtan mig ulan kasi oh,
Naapsan mi gulan.
Gabi nag-ulan.
lakas yung ulan mga idol, sobrang lakas.
Mga alas sais.
Nagay karon kay wala na siya ulan. Ay kuan day tay batay dito sa dalan kaniya ba pasulod diri namin na na namin nasugatan bata dito.
Oh.
Itong isang gabi eh.
Dito sa sang sang gabi ba dito sa may sagingan.
Ah.
Mm.
Itong may balay ba? Last, wala yung balay. Paingon rin nga na yung sagingan.
Nasikat to tong bata na ako to.
Na dito day unsa man ang bata? Nakita nimo dito yung bata di ay.
Kuha man to siya. Dito man to nagkuhan ko.
So mga idol, baka
Mm.
Yun guys, yung bata.
baka anak daw yung ni tatay.
Baka siya yung kapatid ni Junrel.
Kuan tay yung ano, igsuon ni kuan Junrel.
General.
So mga idol, baka may posibilidad na yun yung kapatid ni Junrel.
Mm.
Yung nakita nating bata. So kung hindi nyo nakita mga idol, balikan nyo dun sa previous
Yun si
Ako si
video namin.
Mm.
Junil.
pangalan siya.
Mm.
Kasi pangalan tay?
Junil.
Ju Junil?
Si Jun Junil?
Junil daw bro, Junil.
Ah, so kapatid ni Junrel si Junel.
Junil.
Oh,
Junel pala pangalan nun.
Junil. Junil.
kapatid niya pala si Junil.
Bak, mara gid bro, kay lalaki ba ito bro?
Lalaki gani.
Oh.
So,
Sino guys, lalaki yung nakita namin na bata na humingi ng tulong.
Oh, gilto ba?
Baka siya yung anak ni Tatay Marciano.
Abuhan ni tatay yung mga idol oh.
oh, sunod dito dong para makuha nimo ang kuan.
Salud ko tayo ha.
Oh. Sunod lang.
Tay, bagong kasama namin yan tay, si ano, si Jit Goes as Jit Love Hunters.
Oh.
Love Adventure.
I Love Adventures, si Jit Love Adventures.
Oo.
Hmm.
Ang daming kahoy ni tatay.
Tatay.
So dagan magamit na
Ay.
Anda may kahoy.
gyud mo kahoy tay.
Gamit gini mo kahoy tay kay.
Yung kahoy.
Andam ni kay nay lungag diha.
Ah bro, ang kuan ni tatay bro. Limpyo pa kayo bro.
Dali ra kay pag dali ra kay
Oh.
Hmm.
paghaling-haling.
Ay, nang hinlo day kag kaldero tay.
Limpyo pa kayo
Iyang
Oh,
kaldero.
gihinloan.
ako nagi kang ganina ni.
So, nandito, nandito pa yung ano bro oh.
Nang hinlo day sa tatay mga idol.
Dengan takuling ba.
Yung kinain natin saging bro. Dahil linuto.
Hindi, bago lang to bro.
Bago.
Ay bago? Bago?
Gahapon, ganina guro ni kan tatay.
Mm.
Ganina na buntag.
Ganina? Ah,
Ang ginubuntag.
Ay, buntag, buntag ra kaning kaon tay.
Sag saging?
Hmm, ay buntag pa na.
So mga idol, kanina umaga lang pala kumain si tatay, no?
Wala siyang tanghalian.
Isa ra gyud ay baso ni tatay bro, bro. Isa ra, siya ra man isa gud.
Hmm.
So yun mga idol.
Oo.
Wala pa din nakuha ng ah, nag-stop buying mga umakan niyo dun bro.
Wala pa nahalin, no? Wala pa, wala pa napalit.
Wala na halin.
Mm.
Ito yung ano,
Panahal.
So yun mga idol, yung production ni tatay sa Amakan, hindi na hindi pa nabibenta kasi walang
umakan ni tatay.
Sa semana pa rin, ma.
ano sa tay?
Semana pa.
Mo din ni balay
Ang semana pa.
Semana.
ni
Next week pa daw to mga idol.
Buti na lang may ano tayo, may pasalubong tayo tatay.
tatay. So, yun mga kalablab oh.
Buti na lang mayroon tayong nadalang kunting kain para nakatulong din sa'yo tay.
Buti at saka may nadala tayong ano, uh, kahit kunting tulong man lang na bigas.
Yeah bro, unsa mo bro? Uli na to.
Ay tay, itong among nasugatan nga bata dito ba, kami nalay bahala ato basig amo tong matabangan.
Yung sa paagi ato bro og
Mo gitu lang ba. Ba.
Unsa man to, matay basig dili na mo mapugnan tay ba among maorasyon nag maayo.
Mo itong naka
Murag lahi na ra ba ito kuan bro, murag aswang naman tingin ito.
Kung ko sure po bro, mura gyud bro. Bro, ato gyud tong ano bro nga
pero sige ra mo bay sakit na yung tiyan.
Gani ito nang tabang ba.
Hmm, sige ra pangigtabang sakit na yung tiyan.
Dugay na to nimo wa nakit-an tay.
tunggi Nugan mga bulan na.
Hala.
Bulan ah.
Totoo rin.
Wa na jud ito nagatiman na to bro.
sa to pa gigutom gyud to bay katong sakit ng tiyan.
Yun, sakit to ba?
Gigutom gid to.
Bulan.
Basig ulceron gyud pa tong tuog.
Guys, one month.
So yun mga idol.
One month pa lang nawala yun.
One.
Ulcer nila to kay nay kung kaon ba siguro.
Hmm?
Hmm, ulcer na daw.
So, walang kain-kain yung bata pala na nasalubong namin
Anay nang natiman na.
Yun guys, may sakit na yun.
mga idol.
Wa man muli balay.
Ay.
Hindi na umuwi.
So, hindi na rin pala umuwi si Junil. Yung si Junil mga idol, iba din yun si Junrel.
Junel.
Junrel yung kapatid ni Junil na na tuluyan natin sa ano orasyon. Kawawa yun bro.
Si Junel.
Sige lang tay, ay lang kabalaka tay kay ka, pangitaon na mo to, hanap
Hanapin natin bro. Yun guys,
Kung
hanapon na mo tong isa nimo ka anak.
hanapin namin. Hanapin namin si ano yun? Junel.
kung may bawa to.
Junil, hanapin natin yung oh, kami rin bahala ato tay.
So, yun guys, kami nang bahala daw, sabi ni tatay.
So yun mga idol, pinapabaya na ni tatay sa amin no, kasi hindi na daw umuwi. Baka napano na yun, mga ilang buwan na rin.
Bro, hindi ka ba nagtaka sa, sa tato ni tatay?
Ano, talagang ano, sige bro, mamaya na lang.
Ano lang.
So, Yan mga idol. So, ay bro, buksan na natin yung bigas ni tatay bro.
Buksan natin bro, buksan natin.
Tay, buksan natin tong bigas mo tay.
Hmm.
Para, maya na lang natin sabihin yun bro.
Makita.
May na lang
Oh. Paano to buksan to bro?
Hmm.
Para, dito tay. Ano tay? Ay, bro, nabali na. Oh.
Bagay, ano
Oh, dito tay. Dito tay. Ano daw? Buksan natin mga idol para,
Dito des tatay tiket to duyan no.
oh, diros do yan.
Andres duyan.
Duyan
O pa isay
Gamay, sobrang liit ng bahay ni
naman.
o pa isay habol bro.
tatay. Wala, walay habol, walay habol si tatay.
Eh, ah, giagwanta. Tiniis niya yung tiniis niya yung ginawa.
Naanad na ka rin ko habol ay tay.
Ginawa sa kalamok.
Ay, paano paano ko mga
Yung lamok at saka ginawa, wala siyang
Gisi na pa sa duyan bro.
banay ning
Ay oo, nag-isi na yung duyan ni tatay na tuluganan.
Hmm? Hmm. Gisi na.
wala na.
Ano
Wala na yung duyan niya.
ay nakoy malong dito sa kuan.
yung gisi na? So,
Ah, magmalong ra ka usahay.
Ah, magmalong ada dito malong.
Malong, malong.
Sige, subukan natin tong duyan ni tatay bro.
Malong.
May may habol pala siya dyan sa loob.
Sa yan.
Nilagay niya malong.
Ayan, buksan natin yung ano mga idol.
Hindi siguro ni.
So, napakaliit ng bahay ni tatay dito.
hmm. Tinitiis niya yung hmm, tinitiis niya yung mga lamok na kumakagat sa kanya.
Butas na rin yung tuluganan niya mga idol. Oh. So, ayan mga idol.
Saka yung ano, ginaw, tinitiis niya mga kablab na no.
Tinis, tinitis niya yung ginaw.
Sobrang tugnaw kay ni diri tayo na tay, nagkadlaw na.
Ah, kadlaw tugnaw ko'y kadlaw.
Ayan mga idol, sobrang lamig daw dito pag oh, na may haling siya oh.
Haling-haling raw kayo ri. Ay lamig ba.
Mo siguro ni panghaling ni tatay bro
Hmm.
Nasa lumang lumang
Hmm.
bro na bro, pangpawa sa lamok bro.
kaldero bro.
Hmm.
Yan lang yung pangsilbing katol niya bro.
Oh, katol. Silbing baygon ni tatay yan mga idol. Panapay bunot dito.
May bunot bunot.
Meron pang bunot. Anong Tagalog ng bunot bro?
Hindi hindi ko alam bro. Anong Tagalog ng bunot mga idol?
Ay mga idol, anong Tagalog ng bunot?
Ayan.
Hindi namin alam kasi.
Bao ng niyog.
So ayan mga idol, mayroon ng ano si tatay dito no.
Ayan. Meron na siyang
Ano? Yung, yung bigas na
yes.
So sa wakas mga idol, yung kulang na lang natin ay grocery na lang mga idol.
Grocery na lang pang ulam. Buti na lang may ano siya dito, may
So, anlay ko na ko lang.
Sudan na ko lang nimo diri tay, kay
may talong.
Yan, may gulay.
ikaw ra ikaw ra man pud isa tay.
Gulay, gulay.
ang gani kay naitalong sa tatay diri ah.
May, may talong sa tatay dito.
Ano naman kay talungan diri diri tay.
Ya.
Naitalong.
Eh, kanya gabi.
Meron ding ano.
Gabi
Gabi o oh, gabi.
Namulak na biya yung talong bro bro.
Oh, mga idol.
Oh bro.
Ano?
Hmm.
Meron na tayong bigas na para maluto sa tatay dito.
Oh. Hmm.
Eh, bro, ano bro? Pasi tayo bro.
So, pasita.
Hmm, kasi taron?
Pasita kay gabi na, layo-layo pa ba ito?
Hmm.
So, tay. Katoy mong anak kami ray bahala atog kuan
Ha.
O kamali ko na to ki.
maagian.
Ko na ko na ninyo kay
Ug maagian na mo turon ris. Maagian na mo to sa dalan tay. Amo jud tong paningkamutan nga maluwas tay.
Hmm. Pero nino to kuanon jud bro,
basta lang.
Sunod ay bro.
Luwasan na to.
pugngan jud na to atong erosyon.
Dalang sana to pagkaon ba? Pasing gigutom to.
Oh, dalan lang namo tog pagkaon tay kay para basig moduol sa mga nay pagkaon ba.
Hmm, masig sa kagutom ni ba moduol siya.
Oh, pwede po.
Pero nindot jud pugngan na to.
Pero di, di na mo to makaya tay, sunod tay ug among balikon dito tay.
Balunan.
P- pwede ba kanamo sa bayon dito?
Hmm.
Pwede po.
Tong dako na to ba, tabangan na to dakop.
Pwede.
Para
Sige.
So yun guys, sasama si
makabisig makaila sa imo ba.
Mm.
tatay.
Hmm.
Karon niya, basin mo masobrahan to itong orasyon ba di mo sa
Para
Mm.
kilas to ah. Madisgrasya ni noon.
oh, sige.
Masing ma, us, ma
Ah, basta kamay makako na to sa po. Di ma.
Oh, paningkamutan na mo to tay.
Ah, ila man.
Panikamutan natin. Si yan, yan guys.
Paningkamutan na mo to.
So
Narinig yung sinabi ni tatay, sasama siya doon sa
So yun mga idol no, sa susunod naming
hanggang dito na
kay Janil.
punta mga idol.
hanggang dito na mga idol no.
Hanggang dito lang itong video ko.
So
Ah, sa susunod naming punta sasama si
So paalam sa
uwi na
tatay.
paalam sa inyong lahat.
po kami.